Sir, baka hayop yun ah.
Blue, blue ba?
Ayan, mama.
Hmm?
Ayan.
Kabo naman.
Ito po nga. Hmm.
Magkain na daw. Lali ko siya mo.
Like, uh,
Ganun ka na. Gusto mo yan, Gael?
Mama.
Ganun ka na, Karot, ah. Kain na. Ayaw nyo yan?
I like all of them.
Like all. Oh, yun na.
Mm. Me too. All.
All of them. Marami sila.
Kain tayo.
Alright, alright.
Eh?
Ay, bagoong.
Ganyan, oh.
Oh, yan, oh.
Ganyan mag-picture, oh. Ganyan ka.
Ay, maalat. Hello! Kain tayo.
Wala akong, wala akong paki kasi.
Ayan, oh. Ay, gusto mo? Ay, gusto daw. <laughs> Oh.
Kung nilagay.
Ay, sabi mo. Ar-arusip. Ar-arusip. Tuk, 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 sabi mo.
Mm. Ano yung mo yan?
Ano?
Mm, mm, mm.
Ano? Ikaw gusto mo?
Saan? Mm, mm, mm.
Ayat siya at matamis. Mayan.
Mama, anong favorite kong hayop na in- niluluto?
No.
Sa lupa o nasa ilog? Ha? Hindi.
Kain na. Marami pa.
Ah.
Mm. Anghang.
Anghang?
Oo.
Chuchu.
Kumakain sa kwan ko kanina.
Sabi ko, hugasin na ako.
Ay, mamaya.
Mama, dyan oh.
Ay, bubuyog.
Yung ganyan na ay. Yung ganyan.
Na magulo, kumain na.
Ang hanghang kasi.
Ano yun?
Hmm.
Nagalaw.
Kumain na kumain.
Ha?
Mas behave pa si Gael sa inyo.
Ako pa.
Ah.
Ang dami lang oh. Tapos ka na?
Hmm?
Tapos ka na?
Ay, hindi pa!
Ganyan ka kumain.
Oh. Mm.
Tama ka.
Hmm.
Tapa ko.
Mm.
Hmm. Hmm.
Ito ma.
Iwan natin si, si Rafael.
Mm.
Tayo pala Tito B J.
Mm.
Bakit? Hmm.
Marami ayong bubuhay dito sa bahay.
Hmm.
Pwede lang tayo maglipat ng bahay.
Bakit?
Magpabahay lang tayo.
Bakit?
Ang daming alimbubuyog.
Hmm?
Nakikita ko palagi ang laki-laki. Laki-laki kami niya.
Ano gusto niyong bahay?
Maganda.
Maganda?
Apa.
Bakit tong bahay natin?
Saan?
Tsaka may,
Hmm.
May bubuyog kasi.
May bubuyog.
mama, para may honey, gusto ko yung honey, honey ay para makagat yung mga, kwan, mga, kwan, butike.
Maraming lamok.
Ang kalat ni Gael.
Ako din, kunti.
Ma, mama, kinakain ba yung butike yung ay bubuyog?
Ewan.
Minsan-minsan lang.
Nakita ko sa YouTube, kinain nila yung malubot siya at kinain nila.
Kumain na. Kain lang.
Hmm, ito ko, oh. Ito ko.
Isa ito ko.
Yan. Hmm.
Ano no, nakikita ko.
Shoo! Galing ni Gael.
Tuko.
Oo. Ano?
Ayo.
Hmm, nahulog.
Unti-unti.
Ano, oh, nakita ko. Sino yung gusto ng ganyan?
Ayaw mo na?
Hindi ako.
Opo, yan.
Nawakrakan mo na.
Maraming langgam ah. Sa kanin.
May langgam? Wala naman?
Meron sa kanin ka ah.
Ay, sabi naman.
I'm not sure.
Meron kaya ka Wala ba?
Hmm?
Sino sasama kay Tito D J?
Ako!
Ako!
Bilisan nga, Rod.
Ah, kaya sa akin. Gumabinagab. Mamaya.
Uulan.
Ha?
Baka uulan.
Bisa mo guma... Gumabe?
Tubig?
Tibet.
Ah, sa akin.
Yan.
Bilisan.
Bis naman eh.
Kung wala na ay makakanap tayo.
Hindi.
Hindi na kailangan.
Sisibla.
Ha?
Sisibla.
Kung kanay, kung nabdan mo ay
Kung nang not lang not ka, bipitak yung T V. Hanggang sa ulan, kung pumunta yung, tub- yung tubig.
ipakita mo.
Ay!
Ako din.
Ang aso.
Ah.